Ito ay maliit na swimming pool at pinakahuling magsusurvive dito ay mananalo ng five thousand pesos.
Makinig ka!
Gago.
Sa challenge na to ay nag-imbita ako ng tatlo ka mga random followers na lalahok. Ito yung pera. Sa tingin mo, sino ang mananalo?
Siyempre, ako ang mananalo.
Me, myself, and I.
Time lapse!
Siyempre, okay na okay pa sila kasi kakasimula pa lang. Pero tingnan natin mamaya.
Ang challenge na to ay bawal ang pagkain.
Pero hindi bawal mangihi.
Ngango! Ngango!
Gago.
Itong mukha ang desididong manalo. Suspect na nga, nagpa-victim-victim pa.
Anak mo na.
Sa tatlong contestant ay gusto nilang manalo. Pero sino nga ba kaya?
Guys, may gagawin ako na challenge, guys. Salumin mo ako, salumin mo ako.
Gago!
Paalala lang, wala pong minor de edad sa tatlong contestant at higit sa lahat, hindi ko sila pinilit para sumali.
Idol, gusto ko talaga sumalin sa pa-challenge mo.
Pagkatapos ng masayang kulitan ay sumunod na ang boring at mga problema, kaya naisipan kong magpalaro.
Sino gusto uminom ng beer?
Me and I.
Ako, ako, ako!
Para makainom sila ng beer ay kailangan nila itong tamaan.
Dahil hindi ninyo natamaan, bibigyan ko kayo ng isa pang pagkakataon.
Aliw na aliw silang lahat at sarap na sarap sila. Ang di nila alam ay pinapagutom ko lang sila kasi akala nila masaya ang challenge na to.
Dahil hindi nyo natamaan sa TikTok, ako ang tatama sa TikTok three. Ah, pagkatanglas. Ah, pagkatanglas.
Gago.
Okay guys, handa na kayo sa unang challenge?
Handa na!
Anak mo na.
Okay, kailangan kayo ang magluluto nitong lechon. Pero hindi kayo ang kakain.
So, sino ang kakain?
Siyempre kami ang kakain. Kami ang boss nyo.
Sigala ng mga mata ninyo.
Anak mo na.
Habang nagluluto sila ay makikita talaga sa kanilang mga mukha ang lungkot kasi hindi sila ang kakain sa niluluto nilang lechon.
Anong feeling na pinapaluto ka lang pero hindi ikaw ang kakain?
Masakit. Para ng jowa ko. Ako ang nagmahal pero sa iba na pagkain.
Meow, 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 meow.
Gago.
Luto na ni, medyo nagugutom na kasi ako.
Oh, luto na eh. Sigala ng mata nimo.
At dahil naluluto na ang lechon ay kinakain na namin at habang inggit na inggit sila ay ito ang kanilang desisyon.
five thousand.
Salamat, idol!